Akbar, Allahu Akbar.
Ang pagsasaisip ng layunin ay unang ginagawa ng nagdarasal.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ang lugar ng layunin ay ang puso. Haharap tayo sa kibla.
حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Kapag ikaw ay imam o nag-iisang nagsasagawa ng pagdarasal, maglagay ka sa harapan mo ng sutra o harang.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر،
Sasabihin natin ang Allahu Akbar.
أكبر.
Ito ang takbiratul ihram. At sa pamamagitan nito ay pumapasok tayo sa pagdarasal. At kailangan itong bigkasin. Sa sandali ng pagsambit ng takbir, mag-aangat tayo ng mga kamay natin hanggang sa kapantay ng mga balikat at ihaharap natin ang mga nakaunat nating palad sa kibla o iaangat natin ang mga kamay natin hanggang sa kapantay ng mga tainga sa mismong pamamaraan. Ilalagay natin ang mga kamay natin pagkatapos ng takbir sa dibdib o sa baba ng dibdib, sa taas ng pusod o sa baba ng pusod. Ang lahat ng iyon ay tumpak. Ang kanang kamay natin ay ilalagay natin sa ibabaw ng kaliwang kamay. O kaya'y hawakan natin ng kanang kamay ang ibabaw ng kaliwang kamay. O kaya'y ihawak natin ang kanang kamay natin sa kaliwang braso. Sambitin natin ng tahimik ang Allahumma ba'id bayni wa bayna khatayaya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa ath-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma ighsilni min khatayaya bith-thalji wal ma'i wal barad. Manalangin tayo ng du'aul istiftah pagkatapos ng takbiratul ihram at bago bigkasin ang Fatiha. At may nakasaad din na iba pang mga du'aul istiftah ng pagdarasal. Kasama sa sunnah ang pagsasari-sari ng pagbigkas nito o pagbanggit nito. Sasabihin natin ng tahimik ang A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kasunod ng du'aul istiftah ang isti'adha. Pagkatapos ay ang pagbigkas ng Suratul Fatiha ng may kataimtiman at kapanatagan. Bigkasin natin ng talata sa talata. Sabihin natin ang Amin. Bumigkas tayo pagkatapos ng Fatiha ng anumang madali mula sa Quran. Maaaring isang buong sura o isang bahagi nito. Matapos ang pagbigkas ng mga talata, tumahimik tayo ng saglit na pananahimik bago tayo lumipad sa pagyukod.
Sabihin natin ang Allahu Akbar. Magsasagawa tayo ng takbir ng paglipat ng posisyon mula sa pagkakatayo papunta sa pagyukod. At ito ang ikalawang posisyon sa pagdarasal, kung saan ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay nag-aangat ng kanyang mga kamay. Kaya naging sunnah na iangat natin ang mga kamay natin ng kapantay ng mga balikat o mga tainga. Ilagay natin ang mga palad natin sa ibabaw ng mga tuhod. Ibuka natin ang mga daliri natin at ikapit natin ito sa mga tuhod na parabang nakahawak sa mga ito. Pumapanatag tayo sa pagkakayukod natin at ilayo natin ang mga braso mula sa tagiliran ng katawan. At huwag natin palitawin ang gilid ng pisngi sa pamamagitan ng paggiling sa isa sa magkabilang gilid natin. Ang likod ay pantay, hindi nakabaluktot. Ang ulo ay tuwid kapantay ng likod. Hindi natin iaangat at hindi natin ihihilig. Sabihin natin ang Subhana Rabbiyal Azim. Ulitin natin ang tasbih ng 3 beses. Ito ang pinakamababa sa kalubusan. Ang nag-iisang pagsambit ng tasbih ay nakakasapat at maaari nating dagdagan kung nais natin. Magsasari-sari tayo ng pagsambit ng tasbih na hango sa hadith. Ang mga adhkar na binabanggit o sinasabi sa pagyukod ay sari-sari. Sabihin natin ang Sami'allahu liman hamida. Sasabihin natin ito habang tumitindig tayo mula sa pagkakayukod. Sa sandaling tayo ay nagdarasal ng mag-isa o ang isa sa atin ay imam. At iangat natin ang mga kamay natin kapantay ng mga balikat o kapantay ng mga tainga. Ito ay ang ikatlong posisyon na nag-aangat tayo ng mga kamay. Pagkatapos, tumutuwid tayo ng nakatayo habang nagsasabi ng Rabbana walakal hamd. Nasa atin na pagkatapos ng pagkakayukod kung ilaylay natin ang mga kamay o hawakan natin ang mga ito. Sabihin natin ang Allahu Akbar. Pagkatapos, bumaba tayo sa lapag habang nagsasagawa ng takbir ng paglipat mula sa pagkakatindig papuntang pagkakapatirapa. At uunahin natin ang mga kamay bago ang tuhod o ng mga tuhod bago ang mga kamay. Kung alin sa dalawang ito ang naging higit na madali para sa atin. Kinakailangan na nakapatirapa tayo sa 7 bahagi, gaya ng itinuro sa atin ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam. Ang noo kasama ng ilong, ang dalawang palad, ang dalawang paa at ang dalawang tuhod. Gawin natin ang dulo ng mga daliri ng mga paa na nakaharap sa kibla at itutukod ang mga paa. Paghiwalayin natin ang mga hita At iangat natin ang tiyan mula sa mga hita. Gawin nating nakaangat ang mga braso mula sa lapag na malayo sa tagiliran. Kung hindi tayo nagdarasal ng isang kongregasyon at natatakot tayo na makaabala sa sino mang nasa paligid natin. At gawin natin ang mga kamay nakapantay ng balikat o ng mga tainga. Sabihin natin ang Subhana Rabbiyal A'la. Ulitin natin ang tasbih ng tatlong ulit. At ito ang pinakamababang kalubusan. At ang nag-iisang tasbih ay nakakasapat. At maaari natin itong dagdagan kung nais natin. At pagsasari-sariin natin ang pagsambit ng tasbih na hango sa mga hadith. At manalangin tayo ng naiibigan natin mula sa mga mabuti sa mundo at kabilang buhay. Sinabi ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamalapit na sandali ng tao sa kanyang Panginoon ay habang siya ay nakapagpatirapa. Kaya magparami kayo ng panalangin. Sabihin natin ang Allahu Akbar. Habang nagsasabi ng takbir, iangat natin ang mga ulo natin mula sa pagkakapatirapa. Ihiga natin ang kaliwang paa at uupo tayo dito nang napapanatag, at nagtutukod tayo ng kanang paa habang ihinaharap ang mga daliri nito sa kibla. O itutukod ang kapwa paa at umupo tayo sa mga sakong. Ilalatag natin ang mga braso natin, ang kanan sa ibabaw ng kanang hita at ang kaliwa sa kaliwang hita, sa tabi ng tuhod o sa ibabaw ng tuhod. Sabihin natin ang Rabbighfirli. Nananalangin tayo nito sa pagitan ng dalawang pagkakapatirapa habang tayo ay nakaupo ng panatag. Sabihin natin ang Allahu Akbar. Bababa tayo habang sinasabi ang takbir sa ikalawang pagpapatirapa. Ito ay gaya ng unang pagpapatirapa sa pamamaraan at sinasabi. Sabihin natin ang Allahu Akbar. Isasagawa natin ang ikalawang rak'a sa paraang isinasagawa natin ang unang rak'a. Paglagay ng mga kamay at ang pagbigkas ng Al-Fatiha at isang talata o mga talata mula sa Quran. Pagkatapos, yumukod tayo. Sasabihin natin ang Allahu Akbar at tumindig tayo at sasabihin ang Sami'allahu liman hamida. Pagkatapos ay pumunta tayo sa pagpapatirapa. Sabihin natin ang Allahu Akbar. Magpapatirapa tayo ng dalawang pagpapatirapa. Pagkatapos ay uupo tayo para sa tashahhud. Sasabihin natin ang Allahu Akbar. Sasabihin natin ang Allahu Akbar. Sasabihin natin ang Allahu Akbar. Matapos maisagawa ang ikalawang rak'a ay uupo para sa tashahhud. Uupo tayo ng pag-upong iftirash. Ang upong iftirash ay isasagawa sa tasahhud ng pagdarasal na dalawang rak'ah gaya ng pagdarasal ng subuh, Jumu'ah at dalawang Eid. Sa unang tasahhud din ng pagdarasal na tatluhang rak'ah at apatang rak'ah sa pag-upo sa pagitan ng dalawang pagkakapatirapa. Walang masama sa sino mang hindi kaya ang pag-upo ng iftirash dahil sa kalakihan ng katawan niya o dahil sa pananakit ng mga paa o iba pa roon kapag umupo siya sa anumang paraan na nakakaya niya. Sa tasahhud ay ilagay natin ang kanang kamay sa ibabaw ng kanang hita, kasabay ng pagkuyom ng mga daliri sa kabuuan ng mga ito, maliban sa hintuturo sapagkat itinuturo natin ito. O iuugnay natin ang dulo ng hinlalaki sa dulo ng hinlalato at tinuturo natin ang hintuturo. Ang kaliwang kamay naman ay maaaring nakalatag sa ibabaw ng kaliwang hita o ihahawak natin sa tuhod. Itinuturing na kaibig-ibig sa tasahhud na ang paningin natin ay nasa kanang kamay. Bigkasin natin ng tahimik ang tasahhud. At-tahiyyatu lillahi wassalawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bigkasin lamang natin ang tasahhud na una kapag ang sala ay tatluhang raka'a o apatang raka'a. Kung ang pagdarasal naman ay dalawang raka'a, gaya ng pagdarasal ng subuh o Jumu'ah o dalawang Eid, lubusin natin ang tasahhud sa pamamagitan ng pagbigkas ng Salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Pagkatapos nito, gagawin natin ang taslim. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Isasagawa ang taslim pagkatapos ng tasahhud at pagbigkas ng mga dua na nasasaad sa sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Subalit ito ay sa pagdarasal na dalawang raka'a. Nakaririnig tayo ng mahina ng Allahu Akbar. Kapag naman ang pagdarasal ay tatluhang raka'a tulad ng Maghrib o apatang raka'a tulad ng Zuhur, Asr, Isha, tunay na tayo ay tumitindig pagkatapos ng unang tasahhud upang magsagawa ng isang raka'a. Sasabihin natin ang Allahu Akbar. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay umuupo ng upong tawarruk sa huling tasahhud sa bawat sala o pagdarasal na may dalawang tasahhud. Ang upong tawarruk ay sa huling tasahhud lamang ng pagdarasal na tatluhang rak'a at apatang rak'a. Ito ay may higit sa isang anyo: ang pagpapahiga ng kaliwang paa, ang pagtutukod ng kanang paa, ang pagpapalabas ng dalawang ito mula sa kanang tagiliran, at ang paglalagay ng pigi sa lapag, o ang pagpapahiga ng dalawang paa ng magkasama, at ang pagpapalabas ng dalawang ito mula sa kanang tagiliran, o ang pagpapahiga ng kanang paa at pagpapasok ng kaliwang paa sa pagitan ng hita at binti ng kanan. Sa pag-upo ng huling tasahhud, bigkasin natin ang tasahhud. Pagkatapos, isunod natin dito ang panalangin ng basbas sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Bago magsagawa ng taslim at matapos ng pagwawakas ng tasahhud, magpapakupkop tayo kay Allah laban sa apat: laban sa pagdurusa sa impyerno, laban sa pagdurusa sa libingan, laban sa tukso ng buhay at kamatayan, at laban sa tukso ng bulaang Kristo. At manalangin tayo ng anumang loobin natin mula sa mga mabuti sa mundo at sa kabilang buhay. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Hindi mangyayari ang pagwawakas ng ṣalāh o pagdarasal at pagkakalas dito maliban sa pamamagitan ng pagsasagawa ng taslim. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng taslim, nawakasan na natin ang pagdarasal natin. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. At kabilang sa sunnah para sa nagsasagawa ng pagdarasal, kapag naisagawa ang taslim, na humingi ng tawad kay Allah ng tatlong beses. Pagkatapos ay alalahanin o babanggitin si Allah sa pamamagitan ng nasaad na mga adhkar buhat sa sugo ni Allah.